Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kantingero, antengero tingera ko dyan. Sa video po na ito, tara na, samahan niyo po ako na magawa ng um, wish kay Saint Expedite. So, kilalaw naman po natin na si Saint Expedite ay siya ang nag-grant ng um, quick or ano, fast na wish. Ano po? So, maniwala lamang po. Pero kung ang video na ito ay hindi para sa inyo, skip na lamang po. So, makikita ninyo, may ano, container ako dito na taguan ng aking sulatan. At syempre, may bone pen. So, this time, ang gagamitin ko po itong uh, silver. So, tapos ilalagay po ni po natin dito ang west so ayan So, ganyan lamang po. Tapos ipa-fold punta sa akin tapos tatalian Ngayon po, ito ay lalagay ko dito para hindi na masinagan ng araw. Ngayon, ang wish ko po dito, ang kapalit nito, pakatapos, na matanggap ko na kung ano man yung wish. Halimbawa po kayo, magawa kayo ng wish. Kung matanggap na po ninyo ang wish ninyo, ang gagawin, magbibigay po ng halimbawa, padasal sa simbahan or pasindi ng kandila. So, tapos, ay... Uh, si-share mo po yung pangalan ni Saint Expedite na at least 9 times sa mga kakilala mo or kahit hindi mo ma-share basta makita nila yung pangalan o yung picture ni Saint Expedite tapos po mag-offer ka ng red roses pakatapos and red candle so yun po ay bilang pasasalamat so salamat po at uh, sana kung kayo po ay gagawa ng ganito ata uh, matanggap po ninyo ang wish niyo good luck po